So ayan mga babies, try natin kunin to sa yun na pamamaraan. So sana makuha natin si Queen. So ayan, nakuha natin si Queen. So ganun lang pamamaraan kung paano natin makuha si colony. Ayan. Ayan si colony. Ayan. So nakuha na natin si Queen. Ayan, no. Oh, ayan, ayan si Queen. So salamat po sa panonood mga babies. So ayan, binulabog mo muna namin yung pinagdapuan nila doon. Ayan na si Queen, nilapit namin doon. Kaya mamaya-maya lang, yan na yan. Kasi andun yung Queen, naka-cage na. Salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. So ayan, bumalik sila sa dati nilang pinagdapuan. Kasi nga naman, itong laywan, yung colony talaga ang nagde-decide kung saan sila dadapo. Tapos pinapasunod nila ang queen. Kaso lang, paano susunod si queen ay naka-cage? Ayan. So, wala silang magawa kundi kung saan si queen doon sila dadapo. Kasi nga naka-cage. Kung hindi naka-cage si queen, kung saan nila gusto ang colony dumapo, doon nila pinapapunta si queen. Pero kaso lang si queen ay naka-cage. So, mapipilitan silang dumapo dito sa may bunot. So, abangin natin mamaya kung talaga bang lilipat sila sa bunot o hindi. Salamat po sa panonood, mga babies. So, ayan. Dandahan ng lumilipat sila. Mula dyan, papunta dito sa queen na naka-cage. So, importante sa laywan, pag Kumukuha kayo ng swarm, kung gusto niyo ibalik sa kahon, importante na mahuli niyo si queen. Kasi kung saan si queen nakadapo, doon talaga mapipilitan yung colony na sumunod. Doon din sila dadapo. Kung hindi ito naka-cage, wala na, kangina pa to. Baka sa ibang puno naman ito dadapo. So ayan, meron pa rin natitira pa kunti na lang. Halos parami ng parami nandito na sa bunot. So ganun lang. Ganun lang gawin nyo mga babies. Salamat po. So ayan. Dumapo na sila lahat. So wala na dun. Andito na sa bunot lahat. Pero hindi muna natin yan dadalhin doon sa area ko o ipapasok sa kahon kasi meron pa dyan na pailan-ilan na lumilipad. So dapat kung gusto na nating ilipat ng ibang lugar sila, dapat mga hapon, mga alas 5 na ng hapon kahit papano. Halos lahat sila nakadapo na. Ngayon kasi nasa alas 12 pa na ng tanghali. So marami pang iba dyan na lumilipad. Base sa karanasan ko, pag maaga kong kukunin to, kawawa yung maiiwan. So talagang hindi mo na sila marirecover. May nangyari na sa akin kasi ng ganun. Kaya kukunin ko ito, ililipat ko ito mamaya ng hapon mga alas 5 para siguradong silang lahat, halos lahat nakadapo dito sa bunot. So ganun lang pamamaraan. Maraming salamat po mga babies.